May nagsampa na ng reklamo laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte kaugnay sa pahayag niya sa isang campaign rally na patayin ang ilang senador. Naniniwala naman ng N B I na propaganda lang ang mga sinabi ng dating Pangulo. Narito ang report ni Marian Enriquez.
Personal na pumunta sa tanggapan ng Department of Justice kanina si C I D G Director Police Brigadier General Nicolas Torre para maghain ng reklamong inciting to sedition at unlawful utterance laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kaugnay sa pahayag niya na pumatay na lang daw ng mga senador para makapasok ang kanilang mga pambato. Una nang iginiit ng kapartido ni Duterte na si Senator Ronald Bato de la Rosa na nagbibiro lang ang dating Pangulo. Pero giit ni Torre,
Bagong Pilipinas na eh. Hindi na pwede yung ganong mga statements na kinaumagahan, joke only na lang.
paglilinaw ni Torre, walang ibang nag-utos sa kanya na maghain ng reklamo. Naniniwala lang daw siya na hindi dapat gawing biro ang pagpatay, lalo na kung dating Pangulo ang nagsabi nito.
Hindi malayo na gayahin ng or he will be taken into into uh, he will be taken seriously by his uh, blind supporters.
Huwebes nang sabihin ni Duterte sa proclamation rally ng Partido Demokratiko Pilipino sa Club Filipino sa San Juan ang mungkahi niyang pumatay ng mga senador.
Di, patayin natin yung mga senador ngayon para mabakante. Eh, kung makapatay tayo tayo ng mga fifteen na senador, eh, pasok na tayo lahat.
Ang pahayag na yan, hindi rin pinalagpas ni Pangulong Bongbong Marcos. Hirit ni P B B M, mukhang takot lang si Duterte sa mga manok ng administrasyon.
Siguro, kanina wala silang pag-asa, kaya papatay na lang sila ng labing lima na senador.
Bago naman magsampa ng reklamo si Torre, una na ring isinusulong ng mga mambabatas na paimbestigahan sa N B I ang sinabi ni Duterte. Pero tingin ni N B I Director Jaime Santiago, propaganda lang ang sinabi ng dating Pangulo.
I don't think na hanggang ngayon eh, kakagatin pa rin ng uh, uh, mga mamamayan yung kanyang mga panawagan na patayan na lang ng patayan.
Tinabla naman siya agad ng mga mambabatas.
Whether it's a joke or not, you are not allowed to say things about killing other people.
This is coming from someone who has admitted to previously killing before.
Kung si Justice Secretary Boying Remulla naman ang tatanungin, mas mabuti raw kung mga senador talaga ang magrereklamo. Iba raw kasi ito sa kaso ni Vice President Sara Duterte na direktang pinangalanan ng kanyang mga umano'y ipapapatay kung may mangyari sa kanya.
If the senators themselves complain, then we have reason to act on the matter. Kasi syempre sila, sila yung ano eh, sila yung endangered ng ganong statements eh. It can possibly have a ripple effect.
Nilinaw din ng COMELEC na hindi ipinagbabawal sa Omnibus Election Code ang anumang negative campaigning tuwing halalan, lalo kung hindi tumatakbo ang may pakana nito. Pero babala ng COMELEC, pwede pa ring maharap sa kasong kriminal ang mga maninira sa kapwa, gaya sa mga kandidato.
Bilang isang supporter, ah, hindi naman po siya kandidato, ah, kahit po yung ibang opisyal din ng pamahalaan, ah, govern na po sila ng ibang rules.
Binatikos naman ng isang human rights group ang umano'y V I P treatment sa nakakulong na si Pastor Apollo Quiboloy. Ayon sa samahan ng mga ex-detainees laban sa detensyon at aresto o grupong selda, malinaw na may double standard daw pagdating sa tamang pagtrato sa mga preso. Ipinoprotesta nila ang court order na nagbigay permiso kay Quiboloy na mag-record ng video sa loob ng kulungan.